okay, ma, Joshua, ay, ganyan natin. Eh, ganun mo, pagbata, eh, ganun mo. Don't call it big si Ian. Pagbata, para medyo makapasok oh, listen, pa naman ako ba? Hindi, dito ko rin ka dyan. Ah, sa mga kuha pa sa'yo na. Ayan. Teka, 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 wait. Tanawang kamay ang dakot, Joshua. Isa Isang tray lang. Isang tray lang. Gusto ang dalawa ka pwede. Hindi pwede. Gusto naman yung Hindi pwede. Pair tayo. Oh, eh, ko na nga para madami-dami siya mano eh. Ah, oh, magdala agad oh. Awa Ah, magkano yan? Magkano yan? Magkano yan? Ah, sino next? Mm, siya, siya! Sino na? Dali! Ikaw Ikaw na! Dali! Ay! Nakakuha ng 20! O uh, pagkakaroon sa iyo! Bilangan mo! Take! Take! Ah, ah, sige! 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 Hello. Hello. So, yung... Isang gano'n lang yan ha! Wala na ulitan! Ay, uh, sige! Sige! Wala hmm. na ng 20! na Waw! Ang galing namakot! Di Talo ko pala kay Josie! Ano ba? Oo! Ito ako! Galingan mo lang ako! sa amin! Uy! Di lang Wala! Hahaha! Kaya! Kaya! Eh! Hindi! Hahaha! Kaya! Kaya! Hahaha! Bilala mo! Bilala mo! na po! Ikaw pwede pahawak? Magugulo yung video! Game! Sige! Ikaw na! Ikaw na po!

16. Ayaw ka ngayon ng Genji 16. Sakto. Ayan. No, Sixteen. Sakto. Ay, wala.